Magandang araw mga kabarya. Ngayong araw ay bibisitahin natin yung mga bagong tanim kong mga talong. Ayan. Tinitignan ko kung maganda ang pagkakatubo. Itinanim ko ho yan nung isang araw, kamakalawa. Pinipinsala ng manok. Talagang pagka ganyan bagong tanim, hindi maiwasan yung mga namiminsala. Yung mga manok kasi na nakawala. Yan ang mga pumipinsala sa tanim. Bagong tanim pa naman mo. Ayan o. Ito, piningasan ng dahon. Ayan, sunod-sunod. May pingas ng dahon. Itong isa, halos na maubos ng dahon. Ayan. Alang mangyayari sa tanim kapag ka ganyan pinipinsala ng mga manok. O yung isa, naubos na. Binunot ng manok. Halos ubos ang dahon. Katutuka ng manok. Wala. Hindi nga nakalkal, pero kinuha naman. Inubos ang dahon. Yung isa na nabunot na. Yan o, walang natira. Paano mabubuhay ang mga pag-asa natin pag ganyan? Dapat sa mga manok ay ikulong at saka pagka nalilibang tayo, tayo ay magluto ng manok. Buti na lang marami-rami ang tinanim kong talong. Yan dito, hindi nagalaw. Yan.
Hindi naman nagalaw yan. Tapos yung mga tanim namin sitaw, malalaki na, yan. May talong pang nabuhay dyan na isa. Yung mga sitaw, malapit nang gumapang. Marami pang mga tanim dito. Ang nagiging dahilan nga lang ng pagkaubos ay yung mga manok. Ayan, mga bagong tanim kong talong. Itong isa na ito, eh, pinroning ko pero namumulaklak na. Yan, bagong tanim ko pong talong yan. Saka itong isang maliit na yan. Yan. Dito rin, meron din. Yan. Yan, yung talong na nakikita nyo, pinroning ko lang po yan. Yun namang ampalaya, nakaakyat na. Yan. Malapit nang magbigay ng bunga yan. Yan, pinroning ko na talong. Dito rin, meron din. Ayun. May bulaklak na. Mga pinroning ko po yan at nagdahon uli. Ito naman po, patola. Yan. Pagagapangin ko dito sa puno. Ito lang po yung bahay namin. Ayan, likod bahay ho namin yung pinagtatamnan ng halaman. Yan ho ang bahay namin. Yan. Sa likod bahay naman, mismo likod na likod, ay may mga atis. Yan ho, ang daming bunga. Marami na ho kaming napitas dito. Ito namang parang damo nito, ayan po ay lemongrass. Yan. Marami hong tanim dito sa likod bahay. At ayan po, lemongrass. Talagang pinagsisikapan naming naglagay ng halaman para pag sa dadating na panahon ay merong maaani. Yan naman, papaya. Ito, punla ng papaya.
Ito pong nakikita niyong malabong na dahon na ito, miracle fruit po yan. Yan yung ginagamit panggamot sa mga may karamdaman na lalo na sa pag-ihi, yan, pantog, sa bato. O, ito naman, lagundi. Lagundi po yan, gamit sa ubo, sipon. Yan naman. Dalawang puno po yan. Oh. Yan po. At dito, eh, may mga tanim kaming alugbati. Ayan. Mga alugbati. Tinanim po namin yan. Sadya. Ayan na malabong na. Tapos may puno ng malunggay. Sa ilalim ng puno ng malunggay, yung talbosan namin. Ayan. May mga talbos nang makukuha uli. Kakukuha lang ho namin nung kamakalawa. Meron naman po uli. Ayan. Oh, hanggang dito na lang mga kabarya ang aking video. At salamat muli sa inyong walang sawang panonood. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.